Kasa.
はいはい。
久しぶり。元気ですか？
うん、元気です。
おー。 <laughs> 今何やってるの？
草取り。
おー、草取りか。 Ayan, konnichiwa mga minasang. Ay, sa wakas, nakapag-take din tayo ng video. After isang buwan at 2 days ba naman, o di ba, nakakamiss din pala mag-vlog, no? Babalik na naman pala si Kupal. Siyempre, yung gagawin nga natin ngayon, so pupunta nga pala tayo sa farm. At eto nga, nandito na nga ako sa sasakyan. Pasikreto nga pala akong pumunta dito kasi nga hindi ako nakita ni nanay. Kaya dahan-dahan nga ako pumasok dito sa sasakyan para mamaya pagpunta niya dito, magugulat na lang siya na nandito na ako. O, di ba? Ganito lang yung buhay natin ulit dito. Habang wala pa nga sila, so ayan, dito muna tayo sa loob ng sasakyan at mag-relax-relax muna tayo dito. Mamaya kasi sasabak na tayo sa pagtatrabaho. Ay este, magbubunot pala ng damo. Aalis na nga pala kami nito. O ayan, grabe naman talaga. Napakaganda ng panahon ngayon. So tara, let's go!
いいな。
元気？
とっても。
Dumating na nga kami dito sa farm at syempre kailangan natin ng upuan nito kasi nga mababa rin tong bubunutin natin ng damo dito. Kita mo naman, no, ang laki ng mga nigi natin. Mga susunod na buwan, tatanggalin na natin yung mga biniro at saka paipo na nakalagay dyan. At pati na rin yung mga pawpaw, o di ba? Marami-rami ring trabaho na naman to pagdating ng susunod na buwan. So ayan, mag-break time daw muna kami bago kami magbubunot ng damo. Magkwentuhan daw muna kami dito bago tayo sasabak sa pagbubunot ng damo. At syempre, samahan na naman natin to ng mga konting tawanan, mga ganon. At maiba nga tayo, mga kasaka, kasi nga sa mga nagtatanong, marami rin silang mga question tungkol sa mga pag-apply dito sa Japan. Sabi nga nila kung pwede daw ba may tattoo, pwede daw ba
A few moments later.
At saka kung kailangan din daw ba may experience sa pag-a-apply. Siguro para sa akin, mas mainam yung may experience ka. Like for example, kung nag-a-apply ka bilang isang farmer, ang hinahanap kasi ng mga employer yung masasagot nyo yung mga katanungan nila tungkol sa mga farming, mga ganon. At syempre, ang pinaka-importante sa lahat, kailangan may patient tayo or may tiyaga talaga tayo sa trabaho dito. Kung wala ka naman experience at saka kung naipapakita mo naman sa amo mo na okay ka sa trabaho at mabilis ka naman matuto, goods lang naman siguro yun. Kaya huwag tayong mawala ng pag-asa at saka mas mabuti or mas mainam kung mag-walk-in na lang tayo sa agency sa Pilipinas para kung meron man tayong mga katanungan, masasagot ng agency yun. At saka alam nyo naman ang mga Hapon kung ano yung nakita nila nung unang pinakita mo na performance mo, yun na yung pagtingin nila hanggang matapos yung kontrata mo. Yun ay based lang sa mga naobserbahan ko dito. Kaya ikaw, habang maaga pa, bilis-bilisan na natin mag-apply habang bata pa tayo kasi nga, pag nagkaedad na tayo ng 30 plus, mahirapan na tayo mag-apply. So hanggang dito na lang siguro yung video natin. So yun lang, mga kasaka, follow for more!